Magandang buhay, madlang people! Pagandahin natin ang ating umaga at ang ating buhay. Ano? So, sa video na ito, ang target ko ay mga estudyante blues. Bakit? O, kasi ayan, bagong gising ang inyong Mudra Bells. At napanaginipan ko kasi ang mga estudyante blues kagabi. Kasama ko raw sila sa isang bus trip. So, ayan, bonggang-bongga ang aking video ay para sa kanila ngayong umagang ito. So, ha, eto kasi, ang mga napapanood natin dito sa mga video ay parating laging nagsasabi na huwag mong i-explain ang sarili mo sa ibang tao. Huwag ka nang magpagod na i-explain ang sarili mo sa ibang tao. Hoy mga estudyante blues, hindi yan para sa inyong mga estudyante ha. Hindi yan para sa inyo and between sa inyo and sa classroom and sa teachers. O, bakit nasabi ni Ateng yan? Ganito yan, makinig ka ha. Una sa lahat, kailangan explain mo kay teacher kung bakit late kang dumating sa klase niya. Okay, wag mong ugaliin na maging late ha. Ang sinasabi ko, yung legit na na-late ka dahil meron kang legit na reason, okay? So explain to your teacher, otherwise mapipengot ka talaga sa tenga, okay? Or bababa ang grade mo. Pangalawa, i-explain mo kay teacher kung bakit hindi mo afford ang projects na pinagagawa niya. Kasi baka naman ang pinagagawa ni teacher na projects, magdala kayo ng isang sakong semento, pako 1 kilo, oh, yung mga tipong ganyan, paint, okay? Eh wala namang project sa school, yung pala may project sa bahay niya. Char, joke lang. Ibig ko sabihin, explain mo kay teacher kung hindi mo afford ang project sa school dahil hindi naman alam ni teacher. Okay? Na hindi mo afford yan dahil hindi niya nakikita ang estado ng pamumuhay ng mga estudyante niya. Alright? Explain mo kay teacher kung bakit hindi mo afford ang bus trip, field trip, excursion, etc. At merong bagay na pwedeng gawin si teacher o ipagawa sa'yo kapalit ng hindi mo pagsama sa mga excursions na yan. Alright? Huwag kang mag-alala, makikinig yan si teacher. Maiintindihan niya yan. Huwag kang mag-alala kasi naranasan ko yan. Kaya ako sinasabi to sa'yo kasi naranasan ko to. Alright? Kasi ako, hindi naman ako born rich. Mukha lang akong rich. Yay! Char! <laughs> Okay? Higit sa lahat, kailangan mong i-explain kay teacher ang tungkol sa equation ng math na yan at kung ano-ano pang assignments at baka hindi ikaw ang gumawa, oh, hindi mo ma-explain. Kaya kailangan magaling mag-explain. Okay? Para magtagumpay bilang estudyante, kailangan nag-i-explain ka. Alright? O sige, paalam. Sana may napulot ka. Paalam.